Maraming mga halamang gamot sa labas ng bahay natin, na maaring makatulong sa itang mga karamdaman. Narito ang 10 na halamang gamot na aprobado ng DOH. Isa, Acapulco o ringworm bush. Ang halamang gamot na ito ay ginagamit na panglunas sa bunny, kagat ng insekto, eczema at pangangati ng balat. 2. Ampalaya o bitter melon. Ang halamang gamot na ito ay napatunayang epektibong panlaban sa sakit na diabetes, almoranas at paso sa balat. Potensyal din itong maging panlunas sa kanser. 3. Bawang o garlic. Ang bawang ay gamit ng mga Pilipino para gamutin ang impeksyon. Ito ay may sangkap na epektibong panlaban sa mga mikrobyo. Kilala din itong gamot sa pamamaga at high blood dahil kaya nitong pababain ang dami ng cholesterol sa dugo. Pinag-aaralan ng mga dalubhasa ang bawang bilang posibleng lunas sa kanser. 4. Bayabas o guava. Ang bayabas ay gamot laban sa impeksyon, pamamaga, sakit sa atay at diabetes. Ginagamit ito bilang antibiotic para hindi maimpeksyon ang sugat. 5. Lagundi o limang leaved chaste tree. Ito ay ginagamit bilang lunas sa ubo, sipon at lagnat. Ginagamit din ito para gamutin ang hika, pamamaga ng lalamunan, rayuma, sakit ng tiyan, pigsa, at pagtatae. 6. Nyog-nyugan o Chinese honeysuckle. Ginagamit ito ng mga Pinoy bilang pamuroga. 7. Sambong o Blumea camphor. Ito ay ginagamit na panggamot sa bato sa bato, sugat, rayuma, pagtatae, pangmamanhid, ubo, sipon at high blood. 8. Tsaang gubat o wild tea. Ito ay ginagamit bilang panggamot sa mga problema sa balat tulad ng allergy, eczema, scabies at pangangati ng mga sugat na dala ng panganganak. 9. Pansit-pansitan. Ito ay ginagamit ng mga Pilipino bilang lunas sa arthritis at gout. 10. Yerba buena o peppermint. Gamot ito sa pananakit ng katawan na dala ng rayuma at gout. Lunas din ito sa ubo, sipon at kagat ng insekto.